Welcome sa Landas ng Pag-asa. Ito po yung magandang balita ngayon galing sa magandang balita ayon kay Juan, chapter 2, verses 13 to 25. Ito po yung panahon kung saan si Jesus lininis niya yung templo. Malapit na ang piyesta ng Passover, kaya pumunta si Jesus sa Jerusalem. Sa temple, nakita niya na may mga nagtitinda ng baka, tupa at mga kalapati. Nandun din ang mga money changers na nakaupo sa pwesto nila. Kumuha siya ng lubid at ginamit niya ito panghagupit. Pinalayas niya sa templo ang mga hayop at mga tupa at mga baka at pinagtataob niya ang mga mesa ng mga money changers. Kaya nagkalat ang mga pera nila. Tapos sinabi niya sa mga nagtitinda ng kalapati, "Alisin ninyo ang mga yan. Huwag niyo gawing palengke ang bahay ng tatay ko." Naalala ng mga disipulo ang nakasulat sa scriptures, "Ang pagmamahal ko sa bahay mo ay parang nagliliyab na apoy sa puso ko." Binalikan siya ng mga Jewish leaders at tinanong, "Oh, anong sign ang ipapakita mo para maniwala kami na may karapatan kang gawin ito?" Sumagot si Jesus, "Gibain ninyo ang templo na ito at itatayo ko ulit sa loob ng 3 araw." Ano? Itatayo mo ulit sa loob ng 3 araw? Tanong nila. Inabot ng 46 years ang pagtatayo ng templo na ito. Pero ang templo na tinutukoy niya ni Jesus ay ang katawan niya. So noong binuhay na si Jesus, naalaala ng mga disipulo niya ang sinabi niya na ito. Kaya naniwala sila sa scriptures at sa sinabi ni Jesus sa kanila. Ito po ang magandang balita ngayong araw na ito. Madalas natin naririnig ito, yung nagalit si Jesus sa templo. Pero gusto ko pong pagnilayan natin yung sagot niya sa mga Jewish leaders. O, anong karapatan mong gawin ito? Bahay ito ng Diyos. O galit ka dahil kasi ginagamit ng mga taong hindi sa pagdasal. Ano ngayon ang karapatan mong gawin ito? Ang sagot niya kakaiba. Gibain mo tong templo na ito at itatayo ko ulit. Pero dito pa lang sa magandang balita na ito, nakita natin na tinutukoy ni Juan, yung sumulat nitong gospel na ito, na si Jesus, itinutukoy niya ay ang pagkamatay niya at pagkabuhay niya muli. Ang katawang sinasabi niya na ibabangon niya ulit at itatayo niya ulit kahit nagibain natin ay ang katawan niya. So ibig sabihin ba, sinasabi ni Jesus na siya ang bagong templo kung saan naroon ang Diyos?
Yan po ang magandang balita. Si Jesus nag-alay ng buhay. Ang templo ng Diyos. Ang kamatayan hindi po nanalo. Nanalo po ang buhay. Si Jesus nangako, gibain niyo ito at itatayo ko ulit. Ano po ang magandang balita na yan para sa ating ngayong araw na ito? Simple lang po. Marami sa atin ngayon nakakaranas na parang ginigiba ng mundo ang pananampalataya natin. Ginigiba ng mundo, ng paligid natin, ang buhay natin sa dami ng ating problema. At minsan, inahanap natin, nasaan ba ang Diyos? Pinapaalala sa atin ni Jesus, gibain man ng sino man ang mga bagay-bagay sa buhay natin, panalo na si Jesus. Nagwagi na siya. Inalay niya na ang buhay niya para sa atin. Kahit na paminsan-minsan akala natin wala siya, sinasabi niya sa atin, huwag kayong mag-alala. Magiba man yan, itatayo ko ulit ang buhay ninyo. Patuloy po tayong manalig. Patuloy po tayong kumapit sa Diyos. Kaysa bandang huli, siya po ang templo, si Jesus. Kung nasaan nananalig ang Diyos at kung saan nananatili ang Diyos at dapat tayong manalig sa Kanya, manampalataya. Kasi po, dahil kay Jesus, ang Diyos ay nasa loob na natin. God bless! And sana po, mabigyan kayo ng konting pag-asa nitong magandang balita na ito. God bless!